Uy, napapakaganda ng view dito sa lugar na to. Ang daming mga palayan. Makikita ang tanaw ng kabundukan. Ito pala yung napakataas na siko dito. Uy, napapakaganda ng lugar dito. Kung mga naghahanap kayo ng mga nature therapy, at talaga namang nakakagaling ang ating kalikasan sa mga ganito, eh dito kayo mag-ride. Ang ganda, ang ganda, ang ganda ng mga, yung makikita mo ang green na green ang kalikasan, eh talagang nakaka-refresh ng utak. Nakakabawas ng stress, nakakatanggal ng mga stress. Dito. Uy, napakaganda. Bundok-bundok. Wow, ang ganda. Woo! Napapakaganda ng mga tanawin dito. Yun nga naman yung kasabihan na bago mo marating ang tagumpay, eh, kailangan mo muna maghirap. Kasi walang easy. Walang easy sa buhay. Tanaw na tanaw yung mga tanawin, yung mga taniman dito. Lakas ng hangin.
Oh, kaliwat kanan, eh, kitang-kita yung kabundukan. Tapos ang lakas pa ng hangin dito. Ang sarap ng hangin. Uy! Napapakaswabe ng tanawin dito. Ang gandang pagmasdan ng kalikasan. Yung mga palayan na nasa baba ng kabundukan eh napapaka-perpekto talaga ng lokasyon. Pagka mga ganong tanawin ang makikita mo, eh solve na solve. Yun, may photoshoot. Woo! Ang ganda. Perfect na perfect ang view. Dati napapanood ko lang ito sa mga nagba-vlog, yung mga nakakapunta dito. Ngayon eh nakikita na natin ng personal. Napakaganda nga naman pala. Natapon.